Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's vlog, ito na yung tinatanong ng iba na nakapanood ng aking video about sa SpayLater. Yung una kong in-upload na paano i-activate ang SpayLater. So, ito na yung karugtong at ito na yung updates. So, keep on watching!
Do you wanna
Hi again guys! So, for today's vlog nga, yun ating SpayLater na una kong in-upload 5 months ago is nag-increase na yung aking credit limit. So, isi-share ko lang sa inyo since na may mga nagtanong sa video ko na iyon kung nag-i-increase ba or tumataas yung credit limit ng SpayLater. So, today ko lang na or today lang ako naka-receive ng notification from Shopee SpayLater na nag-increase ng 2,500 pesos yung aking credit limit. So, total ng aking credit limit ngayon is 5,000 pesos na. So, ayun lang. Hindi ko rin alam kung paano siya tumataas. Magsha-shop ka lang palagi para yun nga, tumaas yung inyong credit limit. Or siguro, siyempre, paggamit din or gagamitin mo rin palagi yung SpayLater. So, dito naman sa Shopee, lagi rin akong bumibili or umu-order. Pero yung in-order ko naman dito is yung pangtinda ko. So, kaya madalas din ako umu-order talaga sa Shopee. So, update ko lang din kayo kasi noong unang gawa ko ng video about sa SpayLater or nag-apply ako ng SpayLater sa Shopee, bali gold member ako, pero ngayon is bumaba ako sa silver kasi kinulang ako ng isang order. Dapat kasi 25 orders yun. So, kinulang ako ng isa, 24 na lang, kaya bumaba ako sa silver. And then, hindi naman yun naging hadlang para tumaas yung aking credit limit. So, ngayon guys, alam nyo na, hindi nagbabase sa gold member or membership ang Shopee SpayLater. So, basta lang shop ng shop sa Shopee para tumaas ang credit limit kung meron na kayong mga SpayLater. Kung wala pa naman, so try nyo lang na mamili or umorder lagi sa Shopee. Be loyal kay Shopee para magkaroon din kayo ng SpayLater. So maraming maraming salamat sa panonood.